Baka ganito rin problema ng mga NMAX nyo, mga kabekiz, no? Version 1. So, ginawa ko tong motor, power appliance full setup, way back 2024, ang taon na mahigit. Dinala sa akin to kasi daw, wala ng power, ayaw mandar. So, ito pala, pinakarga. Troubleshooting tayo mga kabekiz, no? Bago kayo mag-troubleshoot, alamin nyo muna history. Ito, naka-ECU, kargado 180. Then, namamatay sir ba, ayaw mandar?
Oo, ayaw mandar.
Ayaw mandar. So, ang ginawa nung unang tumingin, ang ginawa naging rekta. So, ito yung naging rekta, no? Ang dami niyang in-splice. Nung nirekta, umilaw yung mga panel ko, ito wala na susi. Ang problema, high rev naman na nangyayari. So, ang ginawa nung nagme-mekaniko, bypass. Pwede naman yung bypass. So, ako tinignan ko muna kasi ang reading ng linya nito, pag nakakabit yung dalawang linya to eh, 12 volts. Pero pag nag-connect na silang dalawa, inon mo yung susi, nagiging 8 volts. So, hindi talaga i-start kasi 12 volts ang kailangan natin. So, 8 lang ang reading. So, tuturuan ko ng bypass yung gumawa nito, no? Kasi ang ginawa niyang bypass, dalawa kasi linya niyan, ito galing ECU to, papuntang fuel pump. Then, ito yung input niya, so ito yung output. So, ang ginawa niyang bypass, hindi niya chinek to, itong socket na to. So, tinester natin, 12 volts pag nakabunot, pag nakasindi, 8 volts na lang. So, chinek ko muna para sigurado yung linya. Ang ginawa niyang bypass ganito, itong dalawang linya na to, pinagsama niya. Hindi ko gano'n na magba-bypass mga kabekiz, no? So, nag-try ako nung akin, sabi ko maaaring fuel pump kasi nagkaroon na rin ako ng mga ganong customer, fuel pump, kinalawang, ganyan. Kasi 12 volts eh, pag sinaksak mo na, nag 8 volts, so pwedeng doon. So ang ginawa ko, mali kasi ang pagkaka-bypass niya. Pinagsama yung dalawang wire. Dapat hindi. Ang gawin yung bypass, putulin nyo. Sa input, papasok, hanapin nyo yung live wire. Yan, saka nyo siyang ilagay nyo. Hindi po yung itong dalawang to, pagsasamahin nyo. Kumbaga, yung magsusupply, yung input, yun ang tinanggal ko. So, pumunta ako diretso sa battery. Siya ang nag-supply. Kasi nagtataka nga ako, bakit pag ino-on susi, nag 8 volts. So, para makasiguro ako, kumuha ko ng isang live dito. Ito na yung live. Siya ang nilagay ko. Pinutol ko po, no? Siya ang nilagay ko. Then, umandar siya ng matino. Ayan. Ganun po, ah. Problem solved na po. Hindi yung ang dami niyang in-splice kung saan saan pinagtatap hanggang sa naging rekta, pati susian, ACC, nagrekta. Pag magba-bypass po kayo para malaman nyo kung ano yung sira, hindi pala fuel pump, bypass nyo dito po sa live, no?
Papunta sa fuel pump. Pero make sure nakabunot to, ha. Ganun po mag-bypass. Hindi po yung itong dalawa, linya ng fuel pump mismo. Yan dalawang yan. Ayan yung sasakit eh. Para ang ginawa niya kasi ito pinagsama niya. Ginanon niya. Ginawa niya radiator sa mga kotse pag gusto magrektapan. Yun ang ginawa niya, rektapan, ganyan. Pinagsama niya. Negative po, wag po ganon. Maling-mali po yun, no? Yung input po, hanapin nyo. Ilagay nyo sa live. Okay? Yun na yun. Titino yan. Pag gagantong issue lang, no? Maandar na. So, troubleshooting po yun. Isa lang po itong ano, parang isang idea lang. Baka maka-encounter kayo ng ganito. Huwag po niyong irerekta ng parang sasakyan. Rektapan. Pinagsama. Diyos ko.